Dating nakalinya ang mga kubo at may swimming pool at viewing deck pa sa transient house at eatery na ito sa Dipaculao, Aurora bago nanalasa ang Bagyong Uwan. Pero halos hindi na ito makilala ng may-aring si Dominador Collado matapos lamunin ng malalaking alon ang kanyang negosyo sa kasagsagan ng bagyo.
Ang nakita po namin, halos ano na, putol-putol po itong kalsada. Hindi kami makaraan doon sa ano, pinilit lang po namin na talagang puntahan po itong pwesto po namin para makita naman po namin yung sitwasyon. Tapos nung nakita nga po namin, sobrang ano, na, nalungkot po kami. Yung naiiyak na hindi mo alam yung gagawin.
Dito lang umaasa ang pamilya ni Collado para sa pang-araw-araw at tuition ng kanyang mga anak. Malaki sana ang kikitain ng negosyo lalo na't papalapit na ang holiday season.
Wala na, hindi na rin po pakikinabangan yung building. Tapos yung kainan po namin dyan, talagang na-wash out din po. Saka yung mga investment po namin, mga kubo-kubo, sa isang gabi lang na wala po lahat.
Isa lang ang pamilya ni Collado sa mahigit tatlumpung libong pamilyang sinalanta ng Super Typhoon Uwan matapos itong maglandfall sa Aurora. Marami sa kanila nananatili pa sa evacuation centers. Ayon sa Office of Civil Defense Region three o Central Luzon, natapos na ang clearing operation sa mga nasirang kalsada at mga landslide, kaya't naaabot na ang mga na-isolate na bayan ng Dipaculao, Dinalungan, Dilasag at Casiguran, habang patuloy namang inaayos ang supply ng kuryente sa Aurora.
Sa awa po ng Diyos, no reported casualties po tayo uh, for this period. Gusto po namin kayong pasalamatan sa inyo pong maagap na pagsunod sa ating pong mga otoridad dahil uh, isang malaking halimbawa po dito yung preemptive evacuation natin ay malaki po ang naging tulong.
Umaasa ang mga otoridad na mas mapapabilis na ang relief operation sa probinsya na formal na ring isinailalim sa state of calamity.